Nak, bantayan mo si Papa mo, inaantok na. Vincent, patulugin mo si Papa ha.
Eh, ako ang naantok dito.
Hmm. Vincent, patulugin mo si Papa. Sabi ko patulugin mo yung anak mo. Nauna ka pa matulog eh.
Nanto na ako.
Inaantok na yung isa. Oh. Vincent, bantayan mo si Papa ha. Inaantok na si Papa eh. <laughs> Vincent.
Ang laki-laki ng mata mo pa.
Kasi sino pa yung boss, siya pa yung magbabantay, no? <laughs> Ang galing ni Vincent magpatulog kay Papa, nakapikit na. <laughs> Naku.